Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang puso ng mga nananalig sa iyo at pagalabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha, at sa gayoy mapaninibago mo ang mukha ng mundo. Manalangin tayo. O Diyos na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ang mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwina'y magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming loob sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Hello po, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin mga kapatid. Ayan, mapagpalang Holy Week na po sa atin. Ah, ano na pong ginagawa natin mga kapatid? Ngayong ah, tayo po ay nasa mga mahal na araw. Ayan. So, di ko na po patatagalin pa. Let's all welcome Kabornok. Hello po.
Hello, Brother Gabriel, at sa lahat ng mga nanonood sa iyong programa. Anong meron dyan, bro?
Ayan. So, ito ay katanungan po nung kapatid natin to. Ha? Sabi niya po, Kabornok, ni kapatid na Efren Palana, Brother Gab, Kabornok, wala pa pong nakasagot sa tanong ko na kahit isa man lang na miyembro ng M C G I. Ang tanong ko po sa kanila ay simple lang. Kung nasaan na ba ngayon? Ayan, kung nasaan na ba ngayon kasalukuyan ang tunay na iglesyang inaniban ni Ginoong Soriano na nasa unang Korinto uno dos na siyang nagtatag ng M C G I. Kasi alam naman ng lahat ng mga nagsasaliksik o ng kahit hindi man nagsasaliksik, basta mahilig manood ng mga programa tungkol sa mga relihiyon, kasi umamin naman po talaga sa T V si Soriano na hindi sila ang tunay na iglesia, di po ba? Sakaling mabasa niyo po ito, pakiulit niyo nga po ang tanong ko po. Ayan.
Ayan, so grabe naman ito, ano, kapatid na Gabriel, itong uh, sinasabi. Basahin nga natin yung unang Korinto uno dos, kapatid na Gabriel.
Opo, ito po yung nakalagay po sa may unang Korinto uno. Sa iglesia ng Diyos na nasa Korinto, sa makatuwid bagay sa mga pinapaging banal kay Kristo Jesus, na tinawag ng mga banal na kasama ng lahat ng mga nagsisitawag sa bawat dako sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo na kanila at ating Panginoon.
Ayan, so dito, kapatid na Gabriel, may binabanggit na iglesia ng Diyos na nasa Korinto. Eh, yung paniwala ni Soriano, sila daw nakianib, hindi daw sila itong iglesia ng Diyos, kapatid na Gabriel, kasi sila ay nakianib.
Hmm. Hmm.
O ito, panoorin natin yung video muna ng pag-amin na hindi sila yung tunay na iglesia ng Diyos, kapatid na Gabriel.
Yes, okay po, panoorin po natin. Ito po.
No. The true church has that power and has all that gifts. Now, we are affiliates of that church. We are believers of that church. We are imitators of the true church. So we do not claim that we are the true church. The original church is the true church. And that is the only and the one and only true church. The original church that was established by our Lord Jesus Christ, preached by the apostles, and the news and the preaching have reached the Philippines, our country, by the Bible. So we believe in that true church. We are not the true church. We may be made by God a part of the church, but we are not the true church. The true church is the church of God in the scriptures, and that is what we are preaching, the church of God, and it is going now internationally. That is it. That's my answer, ma'am.
Oh, um, one moment.
Oo, so yan yung pag-amin niya, hindi sila yung true church, kapatid na Gabriel, at, ah, yung kanilang kasing doktrina diyan, kapatid na Gabriel, eh, sila daw ay nakianib.
Mm.
Ayun, oh, 'di ba naalala mo ba yun, kapatid na Gabriel?
Yes.
Sila daw, eh, nakianib ano, kapatid na Gabriel, yan ang kanilang, ah, doktrina.
Mm, mm. Hmm.
Oh, ito Brother Gabriel, para ano na nga, panoorin na nga natin itong, ah, ito na lang, panoorin na nga natin 'to. Ayan, sige.
Sige po.
Iglesyang dapat sampalatayanan, dapat ipangaral ay ang iglesia ng Diyos. Hindi kami yan.
Ayun!
Yun ang inuulit ko.
Hmm.
Ayun, klarong-klaro hindi daw sila yan. Sige nga ulitin nga natin yun, kapatid na Gabriel.
Hindi kami yan. Yun ang inuulit ko, mga kapatid. Hindi po kami yan. Bakit? Nakasulat na sa Biblia yan two thousand years ago. Bakit? Nakasulat na sa Biblia yan two thousand years ago. Bakit? Nakasulat na sa Biblia yan two thousand years ago. Makakasama tayo ng iglesia na sa Biblia. Kaya nga hindi tayo yun eh. Kaya nga hindi tayo yun eh. Kaya nga hindi tayo yun eh.
Ayun, oh, 'di ba matinding pag-amin 'yan, kapatid na Gabriel. Oh, ngayon yung doktrina nila, eh, sila daw nakianib lang daw sila sa iglesia ng Diyos na nasa Biblia at yung tumanggap daw, eh, base sa ating mga dati nang napanood at natalakay, eh, Diyos daw yung um yung tumanggap, Brother Gabriel.
Hmm.
Eh, paano mo naman malalaman na Diyos yung tumanggap sa'yo, 'di ba yan ang masaklap dun, kapatid na Gabriel, 'di
Opo, yan ang kanilang aral po talaga, Kaburnok. At hindi lang po yun na basta tinanggap daw sila ng Diyos, Kaburnok. Ah, sila daw eh, ano daw, tumugon sa pagtawag ng Diyos, Kaburnok. Katunayan, ah, kapag binasa nila tong talata na to, Kaburnok, ayan, yan, yung dito po sa unang Korinto uno dos, Susundan kagad nila yan ng nuwebe, Kaburnok eh. Ayan oh, ang Diyos ay tapat na sa pamamagitan niya ay tinawag kayo sa pakikisama ng kanyang anak na si Hesu Kristo na Panginoon natin. So, hindi lang daw tin- tinanggap sila ng Diyos, Kaburnok, eh tumugon daw sila sa pagtawag daw ng Diyos. O, yan yung kanilang kiniklaim, Kaburnok. Hindi silang tunay na iglesia, pero tumugon daw sila sa pagtawag daw ng Diyos.
Oh, 'di ba? So, yan talaga kapatid na Gabriel yung masaklap sa kanilang doktrinang 'yan ano. So doon sa tanong ng ating kapatid, doon sa kanyang mga sinasabi, I mean, kapatid na Gabriel, ayan oh, eh, si ayan oh, sabi dito kapatid na Gabriel, ang tanong ko po sa kanila ay simple lang, kung nasaan na ba sa ngayong kasalukuyan ang tunay na iglesyang inaniban ni Ginoong Soriano na nasa unang Korinto uno dos na siyang nagpa ng M C G I.
Hmm. Mm. Uno, dos.
O yan ang tanong, eh, siyempre mahirap yang sagutin ng mga taga M C G I kasi Diyos lang yung tumanggap.
Hmm.
Eh, di ba, Brother Gabriel, meron ng iglesia na tinayo si Kristo at existido yan.
Mm.
Eh, halimbawa, ipalagay natin hindi naging existido, nawala yung iglesia na yon, eh sigurado tayo yung mga members nila nasa langit yon, yung karamihan sa kanilang mga members ng iglesia na itinayo ni Kristo. Di ba ganun yun, Brother Gabriel? Paano mo naman sasabihin, tatanggapin ka ng Diyos? Ano bang criteria para masabi natin na tinanggap ka ng Diyos yung iglesia mo, no?
Hmm.
O, so yun ang masaklap doon. At saka, naku, kahit yung sa pang-uugali nila, eh, parang hindi naman sila tinanggap ng Diyos, eh. Eh, bakit natin nasabi? O, halimbawa, naalala ko, Brother Gabriel, merong kanta doon sa kanila, eh, sabi, purihin ang Diyos, pero yung nasa screen si Daniel Razon, o di ba? Tapos, brother, oo, hindi lang yan, Brother Gabriel, yung kanilang mga gawain, yung kawang-gawa nila na M C G I Cares, ay sorry, sorry, M C G I Cares pala, Brother Gabriel, eh, bakit may nakatutok na camera?
Naku po. <chuckles> Hmm. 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 Hmm.
Eh, bawal sa Biblia yon, kapatid na Gabriel, di ba?
Yun, yung paggawa ng mabuti, eh, pinagyayabang, Kaburnok, ano?
Ay, nako. So, talagang, nako, no, no talaga yan. Kaya nga sabi ng Biblia, malalaman mo talaga sa gawa kung talagang sila'y sa Diyos, kapatid na Gabriel.
Hmm.
Di ba ganon yon?
Amen, amen.
Oo, kaya naku, yan na lang siguro yung masasabi natin. Pero I guess ikaw, baka marami kang sasabihin kasi M C G I talaga ito.
Mm, mm.
<laughs> Oo, sige.
Eh, totoo naman eh. Totoo naman talaga, Kaburnok eh. Kung sinasabi ni kapatid na Efren Palana, kasi nga, ang inaano nila, Kaburnok, ang tinanggap daw nila yung aral. Naging kaanib daw sila sa iglesia ng Diyos dahil sa aral. Katunayan, yung enabler nga nila, di ba, Kaburnok?
Yung enabler nila na si S L T V, ganun din yung katwiran eh. Stick na stick siya dun sa aral ni Soriano na naging kaanib sila sa Iglesia ng Diyos dahil sa aral. So, hindi nila sinasabi, Kaburnok, yung, yung posisyon talaga mismo, yung lugar mismo nung, nung Iglesia ng Diyos na nandun sa Korinto. Nasaan na yung Iglesia ng Diyos na nandun sa Korinto na supposedly inaniban daw nila? Eh hindi naman ganun ang interpretation nila, Kaburnok eh. Kaya nga, dito natin makikita na maling-mali yung interpretation nila sa Biblia, Kaburnok. Maling-mali yung kanilang, ah, pagkakaunawa. Bakit po? Unang-una po sa lahat, hindi naman po nawala yung iglesyang tinatag ni Kristo, mga kapatid. Hindi po yun nabagsak, hindi yun nawala, no? So kung nag-exist yun, yung iglesia na yon two thousand years ago, existing pa rin po yun, yung iglesia na yon until now. So hindi mo po pwede sabihin umanib ka dahil sa aral lang. Kaya sinungaling si Soriano doon sa sinabi niya na yung pinakita natin kanina na video na, ah, ginawa daw ng Diyos na naging parte daw sila. Hindi totoo yon. Sila lang po yung gumawa, sila lang po yung gumawa, no? Hindi gawa ng Diyos yan, mga kapatid. Katunayan, nakaregister sila sa, sila sa Securities and Exchange Commission, mga kapatid. Na, sino ang isa sa mga founder nung kanilang samahan? Eh di ba si Soriano? Si Soriano ang isa sa mga founder po niyan, mga kapatid. nineteen eighties lang po sila nag-exist. At si Soriano po ay galing po sa Peking Iglesia, which is yung Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, haligi at suhay ng katotohanan, no? Yung ti-, tinatag po ni Ginoong Nicolas Perez. So, hindi yung sinabing mga kaanib, ha? Doon galing si Soriano. At si Nicolas Perez po, na teacher ni Soriano, mga kapatid, galing po yan doon sa I N C, mga kapatid. Kasama niya pa po doon si Teofilo Ore, bago pa mag-, ma-, magkaroon ng Iglesia Verdadera o Iglesia ng Diyos. Eh, naging kaanib pa sila sa I N C. So, sinorkat ko na kasi yang si Nicolas Perez po, dati po talaga siya ang ministro sa Iglesia ni Cristo, mga kapatid. Kaya ito si Soriano, nakita ko double standard, Kaburnok eh. Todo atake ng todo atake si Soriano kay Ginoong Manalo noon, na sila daw, nineteen thirteen lang naman daw, nineteen fourteen. Ganun yung sinasabi ni Soriano dahil doon sa may referensya nila na Securities and Exchange Commission. Eh ganun din naman sila eh. Meron din silang, meron din po silang registration po sa may Securities and Exchange Commission, mga kapatid, na sila hindi din naman talaga yung tunay na iglesia. Sila'y umanib lang. Claim lang nila yun na umanib sila, mga kapatid. Tinanggap daw nila yung aral. Hindi ganon. May physical ka dapat na inaaniban, mga kapatid. Nakatunayan, hindi nila ginagawa. Bakit po? O ako po, anong naging patunay, anong nagiging hinihingi sa akin patunay ng mga panatikong M C G I? O totoo ka ba talagang M C G I? Saan ka nabautismuhan? Sino bumautismo sa'yo? O di ba?
Nanghihingi sila ng mga physical evidences, mga kapatid. By the way, ako po ay nabautismuhan sa Apalit, Pampanga. Binautismuhan ako ni, Bra- ni Brother uh, Jerry Caballero, no? Ayan. If I'm not mistaken, yun yung <laughs> pangalan niya, Jerry Caballero. Ayan. Isa po yun sa mga K N P po ni Ginoong Soriano. Siya ay K N P sa bandang Visayas Region, no? Ayan. Okay, so para malinaw po sa ating lahat. Gayunpaman, mga kapatid, hinihingan ako ng physical evidences. Bakit? Kasi yun yung magiging patunay eh. O, nasan I D mo, Ika? Hinihingan ako ng patunay na ako ay kaanib sa M C G I. Pero sila mismo, mga kapatid, ang pangaral nila para maging kaanib sa tunay na iglesia ng Diyos, mga kapatid, eh ano daw, dahil lang sa aral? Mali, dahil hindi ganon ang nangyayari sa kanila. Para mapatunayan mo na yung isang M C G I ay kaanib talaga sa M C G I, no, yung member nun, pwede mong hingan ng I D, tanungin mo sino nagbautismo, saan naglolokal ito. O, may physical evidences na involved. O, kaya tayo, dito sa Iglesia Katolika, mga kapatid, ito ba yung totoong iglesia sa Diyos? Alamin lang niya yung history, mga kapatid eh. At yun ang ayaw ng M C G I. Kaya I agree dito sa nagtanong, nag, nag, ano sa atin, nagtanong sa atin, na si kapatid na Efren Pal-, Palana, nasan nga, nasan nga naman yung iglesia ng Diyos na yun na nasa Corinto, yung nasa Tesalonica, yung nasa Jerusalem, nasan yun? Oh, historically speaking, mga kapatid, Iglesia Katolika yun. Yung iglesia na nandun sa Tesalonica, yung iglesia na nasa Corinto, yung iglesia na nasa Jerusalem, at yung iglesia na nasa Roma, lahat yon parte po ng Iglesia Katolika. Hindi nila gagamitin yung history kasi hindi kakampi sa kanila. Pero, mga kapatid, since na hindi kumakampi sa kanila yung history, tignan nyo lang din po yung sarili nilang history. Tiyak na tiyak, mga kapatid, siyento porsyento garantisado lalaban sa kanila. Anong history ni Soriano? Hindi siya kaanib sa tunay na iglesia sa Diyos. Naging kaanib po siya sa may iglesyang tinatag lang ni Nicolas Perez. At si Nicolas Perez, hindi siya bahagi ng tunay na iglesia ng Diyos dahil siya naging kaanib lang sa iglesia ni Kristo na tinatag ni Ginoong Manalo. Si Ginoong Manalo ba, tunay na iglesia? Hindi, kasi natatag lang sila noong nineteen fourteen. Actually pa nga sa kanilang pasugo, minabautismohan na daw noong nineteen thirteen eh. How ironic, ang M C G I ang nagturo sa akin noon. Sa M C G I ko natutunan yon. So makikita niyo yung pagiging double standard. At ito pa, na isang hindi nila may matatanggihan. Isa sa mga hindi nila matatanggihan to, mga kapatid, walang bumautismo kay Ginoong Soriano sa kanilang iglesia sa M C G I. Yung bautismong natanggap ni Soriano, pekeng bautismo. Saan siya nabautismohan? Sa iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Haligi suhay ng katotohanan ni Ginoong Nicolas Perez. Hindi siya nabautismuhan sa M C G I.
Kaya mali, double standard, kaipokrituhan yung bintang ni Soriano na peke daw ika yung bautismo nating mga Katoliko kasi di naman yan ika yan yung bautismo na ayon sa Biblia. Peke ika yan sa Iglesia ni Cristo. Bakit? Eh si Manalo nga eh, hindi na bautismoan eh, dun sa Iglesia ni Cristo. Oh, yun ang sinasabi niya kay Felix Manalo. Aba, malaman-laman ko sa history, hindi naman pala nabautismoan sa M C G I. Ang natutunan ko pa kay Soriano, nabautismoan siya, hindi sa M C G I natatag niya, kundi sa Haligid Suhay natatag ng ibang tao. Kaya po mga kapatid kong Katoliko, walang dahilan para maniwala tayo diyan sa iglesyang iyan. Hanggang ngayon, hanggang ngayon, kahit si Daniel Razon, baka hindi pa nga nabautismuan yan dyan sa iglesia ng sa M C G I eh. O kahit si Sis Luz Cruz, kahit yung iba pang mga K N P, kahit yung iba pang mga K N P, hindi yan nabautismuhan sa M C G I, mga kapatid. Nabautismuhan yung iba doon, doon pa sa Haligid Suhay. Saksi ang karamihang mga miyembro diyan, mga kapatid. Lalo na yung mga matatandang miyembro, yung mga naabutan pa si Soriano doon sa Haligid Suhay. Kaya po mga kapatid, naku po, malaking kaipokrituhan lang po na sinisiraan tayo, and yet sila, eh, di wala pa nga mabubuo talaga. Kung bumuo man sila, binuo lang nila yon, hindi yun buo ng Diyos. At never na magiging totoo yung sinabi ni Soriano na, na ginawa ng Diyos na maging parte sila ng tunay na iglesia. Claim lang po nila yung mga kapatid. So ayan, ha, sana malinaw po sa atin to, mga kapatid kong Katoliko, na tayo ay nasa totoong iglesia. No? Hindi natin kailangan ikahiya na ah, may nagtatag na ibang tao dito sa iglesyang to. Ay, itinatag lang to ni ganito, ni Constantine, ni ano. <laughs> Walang, wala yan, hindi totoo yan, mga kapatid. Ano? Isang malaking kalokohan po yan. Ang iglesyang ito, itinatag ng Panginoong Hesu Kristo. Maraming salamat po sa Diyos, mga kapatid. Muli, ako po ang inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman, together with my partner, Kabornok ng Factbusters P H. Ingatan naman po tayong parati ng ating Panginoon.
Bye po. <laughs>